Nagtagsa sa akin, naharap pa siya.
Sino?
Lasing eh.
Grabe si Bing, nakita mo si Bing? <laughs> Nakailang buhos sa kanya sa katawan yung inumin, no? Nakailang...
Napasukan nga daw siya sa ano niya, eh, kwarto niya eh. Hindi niya namalayan.
Sasuka siya doon?
Sabi ko
Lasing na lasing siya.
Aray. Mm-mm.
Yun, di na makalabas sa kwarto.
Grabe rin si Bing, no?
Hindi, Sumakit talaga ulo niya sa pagpasok kanina.
Mm.
Mas marami naman kasi nainom sa amin.
Ano yung tubig eh.
Walang halo yung kanya eh.
Wala nga.
Mm. Ako nga, nakadalaw, parang ganun-ganun yung ulo ko. oh.
Basta kapag mag-inom no, kapag ano, walang pasok kinabukasan. Eh, nakabukod na yung day off ko.
Kaya nga.
Ganun dapat. Ganun sa Pilipinas pag nagtatrabaho ko sa salon. Iinom hanggang alas 5, papasok alas 8. Sila nga hanggang nasa McDo kami alas 7 eh. Kaya nasa, hindi man ako nag-inom, ba't ko kayo kasama? Magkakape tayo. Hmm? Yun, sila sa gutter.
Kasama ka?
Oo! Alam naman pag-driving ko sila ng motor. Subsob na doon sa lamesa ng ano, McDo.
Makdo. Kumain.
Ay, bihira lang tayo sama-sama. Si Malu naman ang wala.
May meeting ata sila ngayon eh.
Ay, di ba day off niya ngayon?
Hmm.
Mm.
Grabe naman meeting nila, late na.
Mm.
Hapon. Siyempre hindi mag-uumpisa agad, di ba?
Mm.
Siyempre, antayin pa yung mga iba. Eh, yung mga iba, pa importante pa ang dating niya.
Kakain pa yun.
On.
Pupunta siya ng airport.
Naubos mo na yung ano mo.
Kasama siya nung, ano, yung barkada ko.
Naubos mo na yung avocado mo.
Mm.
Ah, andyan.
Ah.
Tapos sabi niya, Ma, di ka pa uwi. Tapos nung nag-announce na napipila na, hmm, di ko nga sila tawagin.
Mm.
Ang
Ito yun.
Sanay, sanay yan si Mimi, walang tulugan.
aarte kasi.
Di yan maiwan ng eroplano.
Six hours ako noon. Ako lang mag-isa, wala akong kasama. Six hours waiting ang puto.
Ang tagal, no? Saan ka nag-waiting? Ikaw ba? Na- Diretso ka ba?
Muscat, Oman din.
Diretso ako. Ikaw din, di ba? Diretso.
Kuwait
Diretso na.
First time ko kasi yun eh, nag 4 hours ako eh.
Airways.
Lagi lang ako pag connecting, 2 hours lang eh. Kasi pag 2 hours, wala pang 2 hours yun, nandun ka na sa
Isang oras yung mag...
Dire-diretso
aeroplano eh. Kasi
Oo, dire-diretso na kasi
na.
dire-diretso ka lang eh.
mahaba yung, yung ano, yung Airport, oh.
Kung ano yung haba ng pila, sakto lang yun sa oras mo.
Oo.
Pagdating mo doon, sakto na, paalis ka na.
Kasi yung kapananudan ko din dati, sabi niya, oh, waiting ko lang naman 2 hours. Tapos nung sabi, ay, wala pa 2 hours nagtatawag ng gano'n. Napila na sila, baba na sila, sinisikip.
Naalala mo noon, na, di ba?
Nakakainis talaga yun. Naiwan ko, nanghinayang ako sa pera ba nun.
Magkano inabot?
Ella, di ba tayong tatlo nag-aantay?
Sabi ko, minuto na lang eh.
Nung sabi niya, ano sabi, ma, lobat na ako.
Nakatulog pa ako eh.
Oh, nandun si Mimi, iwanan natin si Mimi.
Nagmamadali kami eh.
May massage pa ako noon, no?
Iwanan natin si Mimi.
May massage pa ako kasi sabi nila, Ate Mimi, hintay ka pa namin, wag ka
No?
Nainis ako nun.
magmadali. Delay daw yung flight ni Ate Bona. Sabi ko, ha? At pag, pag uwi ko, kumakain pa sila, ha?
Nainis. Nainis ako nun kasi sabi ko, minuto na lang eh. Ilang minuto na lang, mga 10 minutes, 15 minutes, nakatulog pa ako nun. Wala na, lumampas na, dire-diretso.
Naidlip ka.
Nag-expect kasi ako, may mga Pilipino pa sa likod ko. Hindi ko alam na bagong Pilipino na pala yung mga nasa likod ko. Tapos nung may lumabas na doon, Emirates na yung tinatawag. Kaya doon na ako lumapit. Sabi ko, Kuya, Emirates, hindi po ba to ano?
Kuwait.
Golf? Ay, golf ano? Sabi kong ganun. Golf ano?
Girl, papuntang Kuwait.
Eh. Ay, kanina pa. Kanina pa umalis yun. Anong oras na oh?
Hindi, wala bang nagtatawag doon, te?
Sabi niya ganun sa akin.
Yung ano?
Na, wala nga eh.
Hindi, meron siguro, kaya lang,
May na, nakatulog ako eh.
Meron yung hindi na, mm.
nakatulog siya. Mahimik kasi yan, matulog si Bona.
Nakatulog ako. Minuto na lang kasi ang ano, pagitan eh.
Mahimik.
Ilang minuto na lang pagitan eh.
Ako lakad lang. Wala akong charger nun kasi ang alam ko dalawahan lang yung charger.
Saan yung malinis na kutsara?
Eh
Yan.
Yun na nga, nainis na inis.
dito pala tatluhan.
Kaya nga inis na inis ako, te.
Wala akong charger no.
Wala akong charger.
Pero may mabait na lalaking ibang lahi.
Kala ko na kung ano.
Doon ako nanghiram ng charger. Sabi ko, can I use your power bank? Sabi niya, okay. Sabi niya lang, no.
Hmm, di ba?
Doon ako nakisaksa. Kasi alam ko tatawag si Ate Bing eh. Eh, hindi siya tuwag. Nung oras na nanlapag ko dito, dito naman ako nagaproblema ang puta ragis ng hayop na yan.
Arte na nagsumbong sa akin eh. Sino ba yun? Yung ano, yung sa agency natin.
Sabi, hindi pinagtanungan ko kung magkano
Napaka-arte eh,
Eileen,
yung ano, kung paano yung nagpahiram
ano?
matanda, matanda-tanda naman to.
sa akin. Kaso nga lang, wala naman akong connector. Di, ang eng-eng nga.
Ayaw nga ni Asra magpasa sa baba susunod.
Ang hirap. Ang hirap. Kailangan talaga pag nagbiyahe ka, may charger ka, te.
Gusto niya dapat.
Kasi
Ayaw si ba ayaw niya
Mm.
kahit saan may
Ako talaga,
si Baba kasi humihimas
saksakan eh.
may lagi ako kahit cord o kaya ano yan.
yun si Ate Eileen.
Kasi ako ang dala ko nun, dalawahan lang, di
Si Baba?
Ayaw ni Astra na si Baba
ko naman alam na ano eh.
Kaya nga, humihimas siya si Baba.
buma. Ang Eileen, humihimas.
Dami doon. Dami saksakan doon sa tagilid nun.
Ah.
Kahit nga sa eroplano, may si charge, may sak.